Ano? Yeah. Alam mo yung kulay na do? Kasi pusa. Oh, may gingerbread. Hala, may ano, ribbon. Okay. Uy, di ganyan yun. Ano? Hala, sarado yung ikaw ingay kasi. May babato mo ko. Hala, di may Mister Rabbit. Kamukha ni Sunny the Bird. Kamukha ni Sunny. Di ba nagbato ko pusa? Huh? Bakit nalinis? Huh? Dito! Sit down. Italikuran ko. Saan yung ano? Simpsons twenty?
Hindi ko nga alam.
Ah, wala ko pinanood. What the fuck? Ano ba?
Magliligpit tayo, guys. Para bilbil ka. Ay, ito sa atin dito ko. Kasi, ay, bumalaglag siya. Hmm. Kulit.
You can, I can see me. Sino yung science teacher niyo?
Ah.
Science teacher.
Science, wala pa akong alam sa mga teacher namin.
Kalat, guys. So,
No! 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 Ang sama naman.
Yeah!
No, nailit ka.
so
Eh, magiging mabait na tayo sa mga teacher.
Maaga kasi pasok ng anak ko guys. Morning session silang dalawa. six. Ay, five thirty A M. Maalis kami dito ng bunso ko. Hatid ko siya sa school. Tapos yung isa naman, ano, seven thirty. seven forty-five kasi siya. Pang-umaga din. Kaya maaga ang gising namin.
Mama mo ba? Wala akong pake dyan.
Bakit? Bakit?
Wala. <clears throat> Nag-ano. Ano ba yan? Napalit na naman. Mama.
Parang galit ka naman.
Ha?
Oh, pala.
Parang galit ka.
Di nga.
Weh.
Di nga.
Weh.
Sa
Weh.
Di nga.
puso ko.
Di nga.
Hmm. Ito ang maganda siya.
Hindi.
So, PayPal Mister Beast.
Yeah.
Order niya to sa Shein guys.
Eh di paano nila boy?
Ganda kaya.
Ng body niya.
Terno to.
Kutsara.
Nabili niya pero di niya
Ganda siya.
Like edited?
Terno siya.
di niya talaga ano,
<laughs>
Hindi. Hindi niya din sinira, gano'n. Kasi yung bahay na pinagawa niya.
Roblox.
Roblox?
Hindi.
Oo. Ano ba yung dinadownload mo?
Anong dinadownload?
Xbox.
Ito ba siya sa kanya?
Sabi ni mama, kamukha daw kita kapag ano, sa malayo. Ang gulat talaga.
Yona!
Dito ka.
Magkakapalitan na yung mukha nyo.
Ha?
Magpapalitan na kayo ng mukha.
Hotdog.
Bastos kang babaklita ka.
Ha? Hindi kita marinig.
Ayusin nyo yan dyan. Pag yan, hindi nyo naayos. Naku po. <laughs> Haha ka talaga.
Ah, talagang talaga.
Kumain ka na.
Ah, kumain na ako! Pinapakain mo na naman ako. Ano ba naman eh?
Iiyak na tuloy.
Ay, nako. Ma'am, wag ka nga kumain, ma'am.
No. Pwede. Hindi ano.
Ay, dito ko pala.
Tikro ano.
B, bili na tayo Roblox board.
Ingay sa kapitbahay guys, no? Nagpapalit kasi sila ng bubong.
Hindi na ako naglalaro.
Ano na board na.
Tumutulo na. Yero.
Hindi talaga ako nagro-Roblox ulit.
Boring na kasi.
Parang napapangit na ng laro.
Mm. Sobra.
Ginagawa ni mama mo, be?
Kaya ano daw ginagawa ng nanay mo?
Laba.
Naglalaba daw.
Ba't di mo tulungan dun?
Nandun daw yung kuya niya.
Hmm.
Siguro. Yata daw.
Oo, ano.
Oo, ano ba yun?
Siguro yata ang
Ay. Oh. About. Huh? Ah, oo nga pala, bibili pa ako ng cover.
Cover? May cover ka pa dyan, ah.
Sa All About Me, ang dapat daw pagandahan daw ng design ma, pagandahan daw.
Sige daw.
Bida-bida talaga.
Parang sarap bumili ng milk tea, G. Ganda, bili tayong milk tea. Oh, sarap ng milk tea.
What? Huh?
Milk tea. Gusto ko dalgona.
Ayoko. Hindi kami bibili. Iba yung bibili.
Ako bibili pero hindi kayo kakain. Ako kakain kasi ako bumili.
Oo, oh, nga! Ayun, that's the point. Ayoko.
Uh, arte-arte niyan, guys.
Ha? Pahingi na lang ng pera pambili ng ano.
May pera ka, gastusin mo yun.
Wala akong pera, ma.
Hindi.
Iniipon ko yung college fund ko yun.
Oh.
O, totoo naman eh.
Ba't ang dumi nito?
Kasi, madumi. Ha, buti naman.
Ba't konti na lang yung short mo?
Hindi ko kanila lang. O, sabi ko sa'yo, mag-shopping eh.
Shopping galore.
Aray. Saan ba yun?
Shopping galore.
Ay, ito, tapos.
Dito na naman tayo, guys.
Ay!
Dito kayo. Ha? Hmm, dito na kayo.
Oh.
Dali kasi ligpitin eh.
Oh.
Mm. Ay, aray!
Bibili ako ng super glue.
Nagpaano ako sa'yo. Ay, guys. Huwag ka dito mag-ingay, be.
Ay, hala, sorry.
Doon, ingay-ingay there. Ay!
Ano ba naman?
Basag ka na na. Huwag mo na muna kasing kunin yan.
Hindi kasi may gagawin ako dito, dun, pang design.
Ano ba yan?
Kasi, oh my God.
Live na ba to?
Mm. Wawalisin ko ang lahat. Hello. Si Sally Villarino number three.
Hello guys! Diyan na naman tayo ulit. Kasi ako'y may gagawin. Diyan na tayo ulit.
Yan, nabasag tuloy.
Hindi.
Hmm.
Matibay yan.
Patingin.
Yan o.
Sana wala. Saway ka talaga. Huwag kang pasaway ng mahal-mahal na ito.
Ito.
Nabuksan siya?
Oo. Pero matibay yung pagkalagay ko ah.
Sige, buksan.
Ah!
Bakit dumami yung damit mo? Si ate mo to kinukuha mo eh.
Uy, hindi ko kinukuha. Binibigay niya sa akin. Sadyang mahal lang talaga ako ni ate.
Parang,
Ikaw hindi.
uy, bad. Ganda. Anong ginagawa sa'yo, Day? Sige nga.
Wala.
Ganda mo. Pagkasalita, akala mo naman ako. Huwag nga.
Ano?
Ba't ka hinahatid sundo? Ba't ka binibigyan ang gusto mo kung di ka mahal? Oh, ang ganda mo. Oh, pag yam-yam ka lang dyan, Inday. Huwag na ako, Day.
Okay. Init. Yung ibang masisikip na, di ko na gagamitin.
Tanggalin mo dyan.
Mamaya.
Bakit ganun? Wala na yung taho? Inubos na?
Si kuya.
Dalawa yun, di ba?
Oo, sa'yo, tapos kay kuya.
Ano mo?
Ay, hindi ko nakita sa lamesa eh. Pagkatayo ko doon sa upuan, boom, wala na.
Meron pa.
Pero pag meron, wag mo muna kunin.
Ano lang yun yun, ah? Be.
Ano?
Maki?
Ewan ko.
Hi, guys! How are you? Sino kaya ikaw?
Ito, ito kayo.
Sino ka kaya? Naku, ano ba ito? Pati kasi yung ganitong dress nandito sa damitan mo eh.
Hindi naman kailangan yan dun eh. Tsaka to, hindi naman gagamitin. Hmm, pati to, sinaksak mo dito. Anak ng kuwango ka na to. Hmm. Diba? Pasaway. Pasaway na bata.
Magkano binili mo? Yan.
Ikaw pala. Ito labahan, sabi ko, dinagay mo naman doon talaga, oh.
Naka fifty plus na.
Hi! Hi guys! Lai Alaysa, hi! Hello! Kamusta ka po? Where are you from? Lay, Lay Alaysa? Wow! Thank you for nine million followers watching with me. <laughs> Tutupi lang tayo ng damit, guys, kasi kulot-kulot mo. Ano pala talaga siya. Hello! Dami pa ng viewers. Thank you, guys. Mm-hmm. Hi, five na lang. Balik kayo, please. Come back. Come back. Three na lang. Mm.
Ten, four, zero.
Hala, ano kaya Forza? Ang galing ng anak mo mag-Forza.
Hmm.
Forza.
Ang, ang galing.
Ano ba? Ano F one.
F one. Cool people.
Grabe, ang galing.
That's so cool.
Inaayos ko kasi to. Tapos guguluhin lang. Hi po. Archie. Ano? Krisa. Bumalo. Hi. Hi guys. Hi po, ma'am.
Ang kalat niya. Sorry guys, hindi ako nagpipin. Hindi ako marunong magpin. Hmm. Ay, nawala na sila. Bye. Bye guys. <laughs> Nagla-live kasi ako sa YouTube. Yan. Lapit na. Ano ba ito? Ang ganda, halika. Meron pa dito, oh. Halika dito, be. Oh.
Saan? Ay, ito.
Hello, yesterday. Ay, <laughs> akala ko yesterday. Bish Reme? Bish Reme? Pangalan mo? Bish Reme?
Hindi ko makita.
Dito, Bish Reme. Bish Reme? <laughs> Hello!
Aray ko.
Ano ba?
Naano lang ako sa upuan eh na. Aray. <laughs>
Naaray? <laughs> Hi.
Ah!
Hi, guys!
Dalaw-dalaw cellphone. Tapos sa isa ka lang tumitingin.
Tangi, dalawa yan.
<laughs> Napakadulo.
Ito yung live. Ito yung record ko. Tayo i-upload ko yun.
Bakit? Ipopost mo?
Bakit? Okay. Ah, ito yung nahanap ko yung blue. Ay, blue. Ito yung bagong bili, oh.
Ah! <laughs> Okay.
Nagla-live ako. O, ito, oh. Ito talaga, oh. Ba't naging ganito na to? Ala, ano to? Suotin mo to mamaya, ha?
Ha?
Suotin mo, tingnan mo, oh, para malabhan. Ano ba? Saan na yung t-shirt? Ito. Hi from, ah, hi. German Bar V R. Hi from Mexico. I'm from Philippines. German, Leticia Luperta Q A. Unang tamsak support host. <laughs> Good afternoon. Diyos ko, nung ginawa yung pangalan mo? <laughs> Parang Mexico. Hi from Mexico. <laughs> Hello. Ito naman si Ma'am Leticia. Thank you sa tamsak. Binuo mo talaga yung pangalan mo, no? <laughs> Diligpit lang ako ng ano, ng mga damit. Aking mga alaga. Hindi kasi marunong. Hindi sila marunong magtupi. Pa? Ganito-ganito lang. Panty host. Anong panty? Hindi, mga damit. Hindi siya panty. Tapos ako sa panty kanina magtupi. T-shirt na to. Diba? Taga saan kami, sis? Sis, ano? Ma'am Leticia, taga saan po kayo? Ay, ganda. Meron pa dito. Isa, oh.
What?
Oh.
Okay.
Ano ba ito, makeup? Ha? Akin na lang to, Day.
Yeah.
Wala yan. Basta akin na yan daw. Akin na yan, Day.
Okay.
Kasi wala.
Magkakatigyawat ka niyan, ha?
Ayusin mo lang. Ikaw pa lang ah, ah, sa jacket ba? Ah, ano daw? Hindi ko gets.
Bakit nag-iisa ka?
Ah, jacket! Paano ba yun? Wala kaming mga jacket. Ay, sorry. Paano ba yung jacket? Sorry naman. Alam mo, ang tagal ko na hindi nagla-live. Kaya di ko na alam mag-jacket-jacket na yan. Paturo nga ako, sis. Paano ba? Wait. Paano? Anong pipindutin ko? Yung jacket-jacket na sinasabi niya. Oo. Alam ko yung jacket na yun eh. Pero hindi ko na alam siya ngayon.
Kaya gusto ko lang
Tagal na kasi. Cellphone lang gamit ko. Saan ako maglalagay ng jacket na sinasabi? Paturo nga ako, sis, kung saan banda. Yung may dot-dot doon sa gilid, tatlong dot, doon ba ako pipindot? Hindi ko alam eh.